Alam mo, kahit sabihin mong wala ka nang nararamdaman, kahit magpanggap kang tapos na, napapansin mo. Napapansin mong mayroong isang bagay na hindi kailanman naglaho. Kahit na sa paglipas ng panahon, sa layo, sa katahimikan. Kahit pagkatapos ng lahat. Sinubukan ng taong ito na lumayo. Sinubukan ng todo. Nagtago sa likod ng mga bagong gawain, bagong pangalan, bagong katawan. Pero wala ni isa ang tumugma. Walang nakaokupa sa lugar na iniwan mo. Dahil nanatili ka. Kahit ayaw mo. Kahit hindi mo hiningi. Naiwan ka sa lahat. Napansin niya. Napansin niyang hindi iyon isang yugto lamang. Na hindi iyon pag-aalala. Iyon ay pag-ibig. Ganun lamang kasimple. Isang pag-ibig na hindi namatay. Na tumanda ng tahimik pero hindi naglaho kailanman. Lumaban siya rito. Nakipagtalo sa sariling damdamin. Itinanggi ka niya ng malakas at hinangad ka ng tahimik. Pero ngayon hindi na kaya. Napagod na siyang magpanggap na nakalimot. Napagod na siyang ngumiti kung saan wala siyang nararamdaman. Napagod na siyang itago ka sa sariling mga iniisip. Ngayon aalis na siya. Aalis na dahil naintindihan na. Aalis na dahil wala na siyang matatakbuhan. Aalis na dahil ikaw pa rin ang lugar. At alam niya. Alam niya na hindi niya na kailangan ang panahon para magtago. Ni ang mga dahilan. Ni ang kapalaluan. Ikaw lang ang kailangan niya. Napansin mo na rin, di ba? Kahit ayaw mo. Kahit hindi mo aminin. Kahit sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili. Alam mo. Nararamdaman mo. Parang isang bahagi mo ay tahimik na naririnig pa rin ang pangalan ng taong ito. Parang may isang bagay sa kalaliman na hindi kailanman naputol. At kahit sinubukan mong huwag pansinin, kahit lumipas na ang panahon, kahit nagbago na ang lahat, may mga bagay na nananatiling buhay. At nararamdaman niya rin iyon. Nararamdaman niya iyon buong panahon. Kahit malayo, kahit tahimik. Kahit nagpapanggap na isa lang itong kwentong iniwan sa nakaraan. Pero hindi ito naiwan. At ang pinakakakaiba ay kahit kayong dalawa ay hindi maipaliwanag. Dahil hindi ito tungkol sa alaala. Hindi ito pag-aalala. Hindi ito kawalan. Hindi ito pagkabagot. Ito ay presensya na hindi kailanman umalis. Kahit anong pilit niyang lumakad ng pasulong, palaging hinihila ng lupa pabalik. Ibang mga pangalan, ibang mga boses, ibang mga pangako. Pero laging bumabalik sa parehong lugar, ikaw. Sinubukan niyang isalagay ka sa maliliit na kahon. Tinawag na ilusyon. Tinawag na yugto. Tinawag na pagkakapit. Tinawag na kakulangan sa pagpipilian. Tinawag pa na gawa-gawa ng isip. Pero ang totoo ay hindi matitinag ng mga salita. Napagtanto niya ito.
Huli. Pero napagtanto niya. Siguro ngayon lang siya nagkaroon ng sapat na maturity para maintindihan lahat ng iyon. Ang intensidad. Ang koneksyon. Ang pagbibigay. Yung kakaibang pakiramdam ng pag-aari na naroroon lang kapag ikaw ang kasama. At sinubukan niyang itanggi iyon. Sinubukan niyang patayin. Sinubukan niyang ibaon sa mga paliwanag, argumento, kayabangan. Pero bumabalik ka. Bumabalik ka sa gitna ng isang kanta. Bumabalik sa amoy na lumulutang sa hangin. Bumabalik sa mga linyang sinasabi ng ibang labi, pero walang kaluluwa. Bumabalik sa gitna ng katahimikan. Bumabalik kapag lahat ay humihinto. At doon, sa kaibuturan ng mga mata na pilit niyang iniiwasan sa salamin, lagi kang naroon. Hindi bilang multo, kundi bilang katotohanan. Bilang ugat. Napagtanto niya. At kapag napagtanto na natin, imposibleng magkunwari ulit. Nagsimula siyang lumingon. Hindi bilang taong nais magsimulang muli ng lumang bagay, kundi bilang taong napagtanto na hindi pa yon natatapos. Inisip ka niya sa mga pinakarandom na hapon. Sa mga mababaw na gabi. Sa mga umaga na mabigat ang dibdib at hindi niya alam kung bakit. Inisip ka niya na may galit, minsan. Na may lungkot sa iba. Pero, higit sa lahat, na may isang uri ng pagmamahal na hindi niya naipadama sa iba. Kasi ikaw ang dahilan kung bakit unang beses siyang natuto sa kanyang sarili. Ikaw ang dahilan kung bakit natuklasan niya ang mga bagay tungkol sa sarili na walang ibang nagpakita. Ikaw ang dahilan kung bakit lumalim siya. At iyan, kahit na nasaktan, kahit na nagkamali, kahit na nawasak kayong dalawa, iyan ay nanatili. Naiwan. Lumago ng tahimik. At ngayon ay naging isang bagay na imposibleng balewalain. Sinimulan niyang mapansin ang mga senyales. Mula sa lahat. Mula sa lahat ng dako. At sa simula ay inisip niyang ito ay paranoia. Pero kapag nagsimula ng tawagin ng kaluluwa, hindi na pwedeng umiwas. Napagtanto niyang ang pag-iwas sa iyo ay ang pag-iwas sa sarili niya. Naiintindihan mong hindi na niya kayang magpanggap na hindi ka mahalaga. Naiintindihan mong ang pag-ibig na sinubukan niyang itago ay hindi namatay. Nanatiling tahimik lang, hinihintay siyang maging handa. At ngayon, handa na siya. Susugod siya. Hindi dahil sa pag-aalinlangan. Hindi dahil sa kakulangan. Kundi dahil ngayon, iba na. Ngayon, hindi na niya gustong punuan ang isang kakulangan. Gusto niyang bumalik sa isang lugar kung saan siya buo. At ang lugar na yon, ikaw yon. Ikaw ang panimulang punto at inisip niyang kaya ka niyang iwanan. Pero natuklasan niyang ikaw rin ang destinasyon. Sinubukan niyang magpatuloy nang wala ka. At nagawa niya sa labas. Pero sa loob, lahat sa kanya ay ikaw pa rin. Ngayon, ayaw na niyang subukan.
Gusto niyang maranasan ang hindi niya nagawang maranasan noon. Walang takas. Walang laro. Walang dahilan. At kung iniisip mong nakalimutan ka niya, hindi. Lumayo lang siya ng sapat para maintindihan. Para palagin ang damdamin. Para matuklasan na hindi araw-araw makakahanap ng ganito. Isang taong sumusulyap ng di kailangan ng hawak. Isang taong nakakaintindi kahit tahimik ka. Isang taong nagpapatuloy kahit na lahat ay nagsasabing tapos na. Yung taong iyon, ikaw yon. At walang saysay ang pagtatago. Naramdaman mo rin. Nararamdaman mo pa rin. Kahit hindi mo sabihin. Kahit hindi mo i-post. Kahit walang nakakaalam. Nadala mo pa rin siya sa puso mo. Baka sa kaibuturan ay alam mong babalik siya. Baka hindi ito tungkol sa oras kundi sa tamang oras. At ang tamang oras dumating na. Susugod siya. Lalapit siya sa direksyon mo. Babawiin ang mga nasabi dahil sa galit, sakit, takot. Isusuko ang kayabangan. Aaminin ang nararamdaman. Ilalagay ang sarili kung saan dapat siya noong umpisa pa lang, sa tabi mo. Dahil ngayon naintindihan na niya. Hindi ikaw isang pagkakataon lang. Ikaw ang kapalaran. Hindi ikaw isang kwento lang. Ikaw ang turning point. Hindi ikaw isang yugto lang. Ikaw ang katotohanan na inabot ng panahon para matanggap niya. At ngayon hindi na niya kailangan ng mga patunay. Nararamdaman niya. At kung nararamdaman mo rin, alam mo na ang gagawin. Dahil ang mangyayari ngayon ay hindi para basahin ng mabilisan, niintindihin lang ng isipan. Nararamdaman dapat sa buong katawan. Sa sikmura. Sa mga alaala. Sa buhol na nauuna bago pumatak ang mga luha. Alam mo kung ano yon. Paparating siya. Ngunit hindi sa paraang iniisip mo. Hindi may dalang mga bulaklak. Hindi may mga pangako. Hindi may mga salitang pinaghandaan na ginagamit ng lahat kapag gustong makabawi. Paparating siya gamit ang mga mata. May mabigat na katahimikan. Gamit ang katawan na nagsasabi ng lahat ng hindi pa kayang ipaliwanag ng bibig. Sa kahinaan ng taong pagod ng tumakbo. At sa kababang loob ng taong naunawaan na sobrang daming oras ang nasayang sa pagtangkang talunin ang isang pag-ibig na hindi naman kailanman naging kalaban. Magiging iba siya. Hindi mas magaan kundi mas tapat. Hindi mas palangiti kundi mas buo. Dahil sa pagkakataong ito, darating siya ng walang pagpapanggap. Darating siya dala ang natira pagkatapos ng sakit. At ang natira ay pag-ibig pa rin. Ngunit ngayon, mas hinog. Mas masakit marahil. Mas totoo. Mas hilaw. Mapapansin mo sa mga detalye.
Sa mga mata na marahang naghahanap sa'yo. Sa paraan ng pag-iwas niyang hawakan ka sa simula, gaya ng may takot na baka lalong mapalayo ka ng kanyang haplos. Sa ingat sa bawat salita. Sa paghinto bago bigkasin ang iyong pangalan ng malakas, na parang may hawak na sagrado. Hindi siya darating para magdulot ng ligalig. Hindi para baligtarin ang lahat. Darating siya dahil naintindihan na walang ibang tamang daan. Dahil sa wakas na unawaan niyang wala ng halaga kung hindi ito magiging totoo. Wala siyang hihilingin sa'yo. Dahil alam niya na hindi siya maaaring humiling ng hindi niya ibinigay. Alam niyang nanakit siya. Alam niyang nagtagal bago siya. Alam niyang maaaring nagawa niyang iba ang lahat. Ngunit ang dala niya ngayon ay hindi ang pagkakasala. Ito'y kamalayan. Alam niyang kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na tingnan siya ng may malinis na puso, mararamdaman mong palaging naroon ang pagnanais na magtagumpay. Sa pagkakataong ito, walang panloloko. Walang pagsubok. Walang maskara. Gusto niyang bumalik. Ngunit hindi para ulitin kung ano kayo dati. Gusto niyang bumalik para muling buuin kung ano ang maaari pang maging kayo. Dahil naunawaan niyang ang pagmamahal ay hindi angkin. Ito'y pagsustento. Ito'y pag-aruga. Ito'y hindi pagtakas kapag ipinakikita ng isa ang pangit na bahagi. Ito'y hindi pagtalikod kapag lahat ay nagiging mahirap. Ito ay pumili kahit nakapagpagod na ang lahat. At ngayon, siya ang pumipili. Pinipili ka niya. Sa mga sakit mo. Sa mga trauma mo. Sa lahat ng iyong alaala na nagugulo. Sa mga pag-aalinlangan mo at sa takot na dala mo pa rin sa pagkatiwala. Ayaw ka niyang ayusin. Hindi rin gusto niyang ayusin siya. Gusto lang niyang manatili. Manatili kapag parang sobra na ang lahat. Manatili kapag parang kakaiba ang mundo. Manatili kapag nagdududa ka sa iyong sarili. Manatili kapag gusto ng nakaraan na sumigaw. Manatili kapag gusto mo nang sumuko. Gusto ka niyang mahalin kung ano ka. At hindi kung ano ang gusto niyang maging ikaw. Gusto niyang tuklasin kung ano ang mangyayari kapag huminto ang dalawang puso sa pakikipag-away sa isa't isa at nagsimulang makinig ng totoo. May ideya ka ba kung ano ang ibig sabihin nito? Nararamdaman mo ba kung ano ang maaaring maging ito? Dahil ang taong ito ay hindi bumabalik katulad ng dati. Bumabalik siya na alam kung sino siya. At alam na ikaw ang nawawala. Kaya tingnan mo sa loob mo. Ngayon. Nang hindi iniiwasan ang sarili mo. Dahil ang nangyayari ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik niya. Tungkol ito sa pagiging handa mong tanggapin siya. Tungkol ito sa pagtitingin mo sa sarili mo nang walang kalasag na natutunan mong isuot mula nang siya'y umalis. Maaaring dumating siya. Maaaring iabot pa ang kamay niya. Pero kung ikaw ay nagyelo sa loob, natatakot na maramdaman muli, lahat ay ulit lang. Lahat ay mawawala. Kaya huminga ka.
Dahil ang oras na ginugol niya upang mapagtanto, ginugol mo rin upang protektahan ang sarili. Ginawa mo ito sa iyong paraan. Sa mga distansya. Sa mga katahimikan. Sa pride mo na sa pinakailalim ay nais lang maging dignidad. Sa lamig na sinadyang itago ang puso na namamatay sa pangungulila. Sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong maging matatag. Sinubukan mong maging maayos sa ibang tao. Ngunit napagtanto mo na may mga koneksyon na hindi natutunaw sa ibabaw. Na hindi nabubura sa distractions. Napagtanto mo na ang pagkalimot ay hindi ibig sabihin ng pagbura. Ibig nitong sabihin ay pagbaon ng buhay. At ang bagay na inilibing ng buhay ay bumabalik. Mas maaga o mas madali. Bumabalik sa anyo ng walang malay na pag-isip. Bumabalik sa paraan kung paano mo kinukumpara ang lahat. Bumabalik sa kawalan na walang nakakapuno. Kapag isinasara mo ang iyong mga mata at nakikita mo pa rin ang kanyang mukha at hindi mo kayang aminin ito kahit sa iyong sarili. Nararamdaman din niya ang pareho. Ang parehong pagtatangkang magpatuloy. Ang parehong sakit ng pagpapanggap. Ang parehong pagkabagabag ng pagiging kasama ang iba at naisin na sana ikaw yon. At ngayon, sa unang pagkakataon, kayong dalawa ay nasa harap ng parehong bangin. Pero sa pagkakataong ito may tapang na tumalon. Hindi siya bumabalik para manghingi ng mga pangako. Hindi niya gusto ng mga talumpati. Gusto niya ng presensya. Gusto niyang malaman kung, sa gitna ng iyong kalituhan, marunong ka pa bang magmahal. Hindi sa paraang romantiko, hindi sa paraang perpekto. Kundi sa paraang tapat. Palya. Makatao. Buhay. Gusto niyang malaman kung may espasyo ka pa para makaramdam. Dahil siya rin ay may dalang takot. Punong-puno ng kawalan ng katiyakan na dinala ng panahon. Punong-puno ng mga alaala na masakit. Pero darating siya. Sa kabila ng lahat. Dahil nagtagumpay ang pag-ibig. Natalo nito ang pride. Natalo nito ang mga taon. Natalo nito ang mga abala. Natalo nito ang kasinungalingan na sinabi niya sa kanyang sarili na nakalimutan ka na niya. Gusto mong malaman kung sulit bang buksan muli ang pinto. Gusto mong malaman kung hindi lang ba ito panibagong ikot. Gusto mong malaman kung pwede bang magsimula muli ang pag-ibig nang hindi babagsak sa parehong mga pagkakamali. Ang sagot? Alam mo na. Ayaw mo lang aminin. Dahil ngayon hindi na kayo pareho. At ang pag-ibig, kapag tunay, hindi nagbabalik sa isang lugar. Bumabalik ito sa ibabaw ng mga guho. Bumabalik ito sa pagitan ng mga bitak.
Bumabalik itong binago. At kung masakit pa rin ito ay dahil may tibok pa. Darating siya. Hindi nangangako ng walang hanggan. Pero nangangako ng katotohanan. Hindi ka nais na iligtas. Pero nais kang samahan. Mas kakaunti ang sasabihin. Mas makikinig. Titignan ka sa mga mata na parang humihingi ng pahintulot na muling maramdaman. At baka wala siyang sabihin. Dahil minsan, ang kailangang sabihin ay nasa hangin na. Nasa katawan na. Nasa pagitan na ng dalawang pusong hindi tumigil sa pagkakakilala sa isa't isa. Mapapansin mo. Makakaramdam ka ng kakaibang kapayapaan. Hindi iyong kasiyahan na nanlilinlang, kundi isang kalmado. Parang sa wakas, lahat ay bumabalik sa tamang lugar. At sa sandaling iyon, kailangan mong pumili. Pagitan ng pagprotekta sa sarili o pagpayag. Pagitan ng pag-ulit ng alam mo na o pagkaranas ng hindi mo pa alam. Pagitan ng pananahimik sa sakit o pagpapalit nito sa pag-ibig. Titignan mo siya at lahat sa loob mo ay gustong tumakbo. Pero kung hihinga ka ng malalim, kung hindi ka tatakas mula sa sarili mo, maiintindihan mo na ang pagbabalik na ito ay hindi ang katapusan ng isang siklo. Ito ang simula ng isang kagalingan. Alam mo. Kahit ayaw mong aminin, alam mo. May mga kwentong hindi namamatay. May mga pagmamahal na hindi sumusuko kahit pa gawin natin ang lahat upang ibaon ito. Nanatili siya sa'yo. Hindi mahalaga kung gaano katagal na ang lumipas. Hindi mahalaga kung sino ang dumating pagkatapos. Hindi mahalaga kung ilang beses mo itong sinubukan ulitin, kalimutan, palitan. Nanatili siya. Nanatili sa katahimikan sa pagitan ng bawat salita. Nanatili sa kantang iniiwasan mong pakinggan. Nanatili sa pabangong nalilito pa rin ang katawan mo tuwing nararamdaman ito sa kalye. Nanatili sa kaibuturan ng iyong mga mata at walang nakakakita, ngunit nararamdaman mo. At ngayon siya ay bumabalik na. Hindi na may mga pangako. Hindi na may mga handa ng mga parirala. Hindi na may ang tunog ng inawala tayo pero okay lang. Bumabalik siya bilang isang taong tumatanggap. Bilang isang taong hindi na gustong lumaban. Bilang isang taong nakaintindi na ang pagmamahal ay hindi isang yugto. Ito ay ugat. At kapag malalim ang ugat, kahit oras ay hindi makapapatid. Sinubukan niyang lumayo. Ikaw rin. Sinubukan niyong sundan ang magkaibang landas, magplano ng mga bagong ruta, pilitin ang katawan na kalimutan ang alam na ng inyong kaluluwa. Pero hindi ito gumana. Dahil ang koneksyon sa pagitan niyo ay hindi pangkaraniwan. At kung hindi pangkaraniwan, hindi ito madaling kopyahin. Na-realize niya. Na-realize niyang sa lahat ng yakap, sa'yo lang siya nananatiling mainit kahit sa malayo.
Sa lahat ng salita, sa'yo lang ang kakaibang tumatagos. Sa lahat ng key o kay ako, may isang butas, eksaktong kung saan kulang ka. Sinubukan niyang tumakas mula sa sarili. Pero natagpuan ka niya sa loob. At ngayon, pupunta na siya. Papalapit. Tititigan ka na may pagod ng isang taong masyado nang tumakbo paikot-ikot. May takot na baka hindi na siya tanggapin, pero may tapang ng isang taong nakaintindi na hindi na pwedeng magtago sa sariling katotohanan. Hindi niya gustong sumugod kahit saan. Gusto lang niya manatili. Manatili sa isang bagong paraan. Walang pagmamadali tulad ng dati. Walang laro. Walang insecurities na nagkukubli sa anyo ng pride. Gusto lang niya ng espasyo para maging siya. Para maramdaman. Para magmahal nang hindi masyadong iniingatan ang sarili. At marahil ngayon ay tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa pagbukas ng pintuan na yon. Tungkol sa pakikinig sa sarili mong puso. Tungkol sa pagtigil ng pagpapanggap na nalimutan mo na ang nararamdaman mo pa rin araw-araw kapag mag-isa ka. Hindi kailangan magdesisyon ngayon. Basta maramdaman mo muna. Dahil ang pag-ibig na nananaig sa panahon hindi bumabalik ng walang dahilan. Bumabalik ito dahil may kailangan pang ipagpatuloy. Kung ito'y nakapagpagalaw sa iyo, magkomento dito sa ibaba, kailangan ko ito marinig. At kung talagang napukaw ka ng mensaheng ito, kung napakakilig, napaiyak, o ginawa ka lang maramdaman ang bigat sa dibdib na walang sinumang nakakaintindi, i-like mo na ngayon. Ganito ko nalalaman na sulit ang pagsisikap na ito. Ganito nakikita ng mensaheng ito ang mas maraming tao na nararamdaman din ito, ngunit walang kausap. Sabihin mo sa mga komento, papayag ka bang bumalik ang taong iyon kung sasabihin niya ang katotohanan? At kung may kakilala kang nangangailangan na marinig ito, ibahagi ang video na ito. Sa isang simpleng pangungusap, baka ang mensaheng ito ay para sa iyo. Kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe na walang takot na tatalakay sa kung saan masakit, mag-subscribe na sa channel ngayon. Dito, wala kang makikitang mga formula. Makikita mo lamang ang nararamdaman ng puso at ang sinusubukang baliwalain ng mundo.